Yun guys, welcome no? Welcome sa rabEATtarah no. Isang malamig na gabi no? Napakalamig na gabi ngayon no. <laughs> O ngayon, share natin sa inyo kung paano natin ginagawa yung pagpapakain ng banana leaves no, para iwas pagtatae or iwas diarrhea sa mga alaga natin no. Ang ginagawa ko dito mga karabit no, una, ah, kinukuha ko siya ng umaga no, para gabi ko siya ipapakain, para kahit papaano medyo lanta-lanta na yung dahon niya, hindi siya yung sariwang-sariwa, para less na yung moisture niya no. Then, ang gagawin natin, ito yung ginagawa ko is bago ko siya tadtarin o hiwa-hiwain, ah, pinupunasan ko muna siya kasi may mga mites no, may makikita kang parang puti-puti, inaalis ko yun kasi iniingatan ko talaga eh. Kasi mad-, nakaraan yung mga unang pure calico, madali silang mamatay. Madali silang mamatay sa diarrhea, madali silang mamatay sa, sa init, no? Yun, kaya kailangan double alaga talaga kasi alam naman pag pure breed medyo masakit pag na, namatayan ka. Kaya yan, pinupunasan ko muna bago ko hinihiwa-hiwa. Para pag pinakain natin, yun, sure na malinis, na wala na yung mga insekto nakadikit. Yun, saka yung alikabok. Kasi yung iba may alikabok pa eh. No, napakalamig talaga ngayon. Kaya alam nyo karabit, ito yung pinaka nakakatakot na panahon ng pagrarabit para sa akin, no? Kasi sa sobrang lamig ang mga alaga natin, ang lakas nilang kumain kahit yung mga feeds, magugulat ka pagka pinakain mo sila ng feeds, ubot, ubos lahat, no? Ganadong ganado. Kaya tayo naman natutuwa. Kaya ang ginagawa natin, pinapakain pa natin kasi akala natin bitin pa sila, no? Kaya nangyayari, pagka pinakain natin sila ng marami, tataba sila. Kaya pagka taglamig ang rabbit, mabilis lumaki. Kasi ganado sila kumain. Kaya pag tumaba sila ngayon, edi masaya. Kaya lang ang problema, after ng matinding lamig, o ngayong taglamig, after nito matinding init na, summer time na, no? <laughs> Doon na magkakaroon ng problema pagka sobrang taba na ng alaga natin. Ah, magkakaproblema na sila pagdating ng init. Madali na silang ma-heat stroke, madali na silang mamatay, no? Kaya dapat ngayong taglamig, no, kontrolin pa rin natin yung pagkain. Dapat preparation tayo ngayon sa pagdating ng summer, no? More on forage muna tayo, no? Para pagdating ng summer, kahit papaano, kondisyon pa rin sila. Hindi tayo mahirap na pababain yung timbang nila. Kasi mahirap mamatayan, lalo ng pure breed. Medyo masakit, no? Medyo nakakaiyak talaga. Kaya ngayon, tingnan mo naman kung paano sila kumain ng forage, no? Gustong-gusto nila yan. Kaya dapat ngayon pa lang, sanayin na natin sila sa forage.
Kaya itong mga alaga ko, hindi mo problema pakainin ng forage pag sa akin ka nag-avail. Kasi sanay na sanay sila sa forage, lalo yung mga kids pa lang, oh, puro forage na kagad. Kaya ang ginagawa natin ngayon, sa umaga lang tayo nagfi-feed, sa hapon forage na. Pero maganda pa rin katawan nila. Tingnan mo naman. Yan, oh. Ito, mahilig to sa talaga sa dahon ng saging saka kung ano-ano pang damo. Yan, ito yung mga kids natin na two months old. Yan. Hmm, di ba? Yun lang mga karabit. God bless. Good night.